Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari. Pangarap
At totoong napakabilis nga ng araw. Parang kailan lang nung una ko ngang nakilala si Diday. At kahit nga ako nagtataka ako sa sarili ko, paano ko nga ba kinakayang lahat ng to? Paano nga ba maging isang magulang ng tatlong bata? At paano ko nga ba kakayanin ang lahat ng to? Na kung kami nga mismo ng asawa ko ay hindi pa matatawag ng isang ganap na na magulang. At ang isang malaking katanungan, hanggang kailan ko sila kayang alagaan at hanggang kailan ko kayang tumayo bilang isang pangalawang magulang nila. Marami nga akong nababasa sa mga comment. Sinasabi nila na maswerte nga daw si Diday at si Baste dahil nakilala nila ako at natutulungan ko sila. At dahil daw sa akin ay nabago nga ang buhay nila. Pero ang totoo, masasabi ko na ako ang mas maswerte dahil simula nang makilala ko sila, nabigyan ulit ako ng pag-asa para mabuhay. Dahil nung nakilala ko si Diday, ilang buwan pa lang nun simula nang mawala yung kapatid ko. At sa pagkawala ng kapatid ko, gumuho ang mundo ko. At kinestyon ko si Lord kung bakit. At ang tagal niya akong binigyan ng sagot. At nang makilala ko si Diday, alam ko na yun na yung sagot ni Lord sa mga tanong ko. Muli akong nabigyan ng pag-asa sa pagdating ni Diday. At muli kong nakita kung ano ang totoong kahulugan ng buhay. At lalo kong naintindihan yung mga salitang iniwan ng kuya ko sa akin na pwede kang magmahal ng isang tao kahit hindi mo sila kadugo. At lagi niyang sinasabi sa akin pag napag-uusapan namin noon dahil hindi pa nga ako magkaanak, lagi niyang pinapalakas ang loob ko sa salitang sinasabi niya na huwag kang mag-alala dahil dadating ang araw na bibiyayaan ka ni Lord ng isang bata. Isang bata na magiging regalo sa'yo ni Lord, galing man sa'yo o hindi. Lahat ng salitang yan ay tandang-tanda ko nung sinabi sa akin yan ng kuya ko. Kaya lagi ko ding sinasabi kay Diday, kadugo ko man sila o hindi, alam kong bigay siya sa akin ni Lord at mahal ko sila ni Baste at ang anak nila at walang kahit sino ang pwedeng manakit sa kanila. At lahat ay gagawin ko at kakayanin ko, maprotektahan lang sila. Pasensya na po kayo kung naging emosyonal ako. Hindi ko lang talaga maiwasan na maging emosyonal, lalo na kapag napag-uusapan nga ang kuya ko. Pakiramdam ko kasi, simula nga nang nawala siya at ang lahat ng nangyayari sa akin ngayon, pakiramdam ko siya din ang gumagawa ng paraan. At alam ko na kahit wala na nga siya sa tabi namin, sigurado ako na ginaguide niya pa din kami. At alam ko ay pinagdadasal niya pa din kami, lalo pa at kasama niya na nga si Lord. At alam ko na masaya siya at proud siya sa akin sa mga nangyayari ngayon. Kaya kahit kine-question ng iba yung paraan ng pagtulong at pagmamahal ko kila Diday, Ay okay lang sa akin. Kahit ano pang marinig ko o mabasa ko, kaya kong magbingi-bingihan at magbulag-bulagan para sa kanila dahil wala nang papantay sa mga ngiti na ibinibigay at pagmamahal din nila sa akin. Mababait at magagalang na bata sila Diday at si Baste. Meron man siguro kaming mga hindi pagkakaintindihan minsan, pero siguro natural lang naman yun dahil wala naman talagang perfect na pamilya. At nasa inyo na yun kung paano nyo tatanggapin at mamahalin ang isa't isa sa mga araw na hindi na kayo mga magkaintindihan. At tulad ng naitanong ko na kung paano nga ba maging isang magulang, wala akong nakikita na madaling paraan para magpalaki ng mga bata. At alam ko na hindi ganun kadali maging isang magulang. Pero isa lang yung nakikita kong paraan. Mahalin mo lang sila ng totoo. Alagaan at pakitaan mo lang sila ng mabuti. Dadating ang araw na maibabalik din nila yun sa'yo. At kung ano yung ibinigay mong pagmamahal at kabutihan sa kanila, yun din ang matututunan nila at maibabahagi nila sa iba, ang pagiging isang mabuting tao at mapagmahal. At alam ko minsan na dadating yung araw na mapapagod ako at mauubos ang pasensya. At kung dumating man yung araw na may ninety-nine percent na dahilan para iwan ko sila at mapagod ako, hahanap ako ng one percent na rason para hindi sila bitawan. At babalik ako sa umpisa kung bakit ko minahal si Diday, si Baste at ang anak nila. At iyon ang pagmamahal na iniwan sa akin ng kuya ko na matututunan ni Diday at ni Baste at dadalhin nila hanggang sa pagtanda nila. Ang maging isang mabuting tao at magmahal ng walang kapalit, maging kaduguman nila to o hindi. Kaya muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dahil sa walang sawa niyo pong pagmamahal, pagsuporta at lalong-lalo na sa pagtitiwala po sa akin. Yun lang po at God bless.
Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari. Pangarap parang kailan lang.